Dahil medyo maraming tanong dun sa mga nauna nating video, ayan. Ah, ito na po yung kasunod, no, ng mga tanong nyo. Kung saan, eh, saan daw matatagpuan ng neurodevelopmental sa ano po. Take note nyo na po lahat na sasabihin ko dahil importante po to. Ayan, Business Park, Madrigal Building, uh, Alabang, Zapote Road. Ayan. Dito po yan sa Alabang. Ayan, kami malapit din naman dito. Kaya dito po kami. Uh, actually po, napakahirap maghanap ng neurodevelopmental. Makikita nyo po yan sa mga ospital. Pero hindi lahat ng ospital meron po niyan. Ano? Kaya kagaya dito sa Perpetual, uh, meron sila. Kaya lang full book sila ng two years. Biruin mo yun ha. At hindi pa po sure yun. Ganon sila kakaunti. No? Konti lang kasi sila. No? Ayan. Pwede po kayo magtanong sa information sa mga ospital nyo dyan. Ayan. Kasi piling ospital lang po ang meron ganito. Iba po yung ano ha, yung pedya sa neurodevelopmental. Kasi yung neurodevelopmental, isa siyang doktor sa mga uh, children na uh, merong mga special needs. Ayan. So, ganito po yan, no? Dito tayo mag-uumpisa. Una, pag sa neurodevelopmental po, yung assessment na tinatawag, no? Yan po yung unang requirements bago po kayo pupunta sa therapist. Kasi kailangan meron pong assessment ang doktor o yung neurodevelopmental na magko-confirm na yung anak nyo nga is special, no? Ayan. At doon nyo po, uh, ibibigay po ng doktor yung kanyang assessment sa anak nyo. At siya nyo namang ipapasa sa therapist, no? Na ang doktor din naman ang magbibigay sa inyo ng uh, kung ano, saang therapy kayo, therapist kayo pupunta. Nyo, either um, speech therapist yan or occupational therapy, sila po magsasabi, no, no? Ilalagay po nila yun sa ano nila. No, yan, ayun po ang ipapasa nyo. At ang presyo po sa neurodevelopmental ay uh, six thousand po, no? Yun po ang uh, bayad, six thousand. Hindi ko lang po alam kung nagbago na po sila, no? Pagkatapos po ng uh, neurodevelopmental, halimbawa nakita nyo na doon kung anong therapist, saang therapist kayo pupunta. Doon po sa Madrigal, kumpleto na po sila, no? Kumpleto na, meron na silang mga therapist doon, meron ding, meron ding neurodevelopmental. At Still Waters po ang uh, pangalan ng kanilang uh, school. Ayan. Uh, sama-sama na po sila doon. Kaya wala na kayong problemahin. Sa mga willing pong, kasi ang dami nag-message sa atin, no, willing silang pumunta rito dahil nga bihira lang po yung mga ganyan. At least doon kumpleto na. Ayan. So, usaping ano muna tayo. Halimbawa, ang sinuggest sa inyo ng doktor is yung uh, occupational therapy. Ang babayaran nyo po, meron po silang tinatawag na paunang bayad, yung assessment din.
no? Ah, may tinatawag din silang assessment nila, no? Babayaran nyo po yun ng <clears throat> ah, two thousand. Yun po ang bayad sa occupational, no? Assessment po yun. Wala pa silang gagawin, titingnan lang pa lang yung anak mo. Ayan. At pagkatapos i-assess at matapos ka magbayad ng two thousand, ayan, sasabihin na sa'yo kung ano schedule mo. Ayan, kagaya sa anak ko, in-schedule nila ng two times a week. So, ibig sabihin, ah, meron kaming, ah, walong session sa, sa loob ng isang buwan, no? At every session po, o every hour, kasi one hour lang yung per session eh. Ayan, per session is, ah, one thousand one hundred. So, meron po kaming binabayaran na, ah, halos nine thousand a month. Doon po yun sa ano, ah, occupational therapy ah. Kaya lang, syempre, ah, dalawa po yung suggestion ng doktor sa anak ko, ah, occupational therapy at speech therapy. O, di tapos na po tayo sa ano, ano, sa occupational. Doon naman po tayo sa speech. Sa speech therapy naman po, meron din silang assessment. Ay, ang, ah, bayad po doon is three thousand dahil nga P W D yung anak mo, meron silang five hundred na less. So, two five, medyo mahal po siya, no, ng konti doon sa O T o doon sa occupational therapist. Ayan, bayad po kayo ng two five. Ayan, for assessment. Kagaya na sinabi ko kanina, titingnan lang muna, i-assess yung anak mo, hindi pa sila mag-uumpisa. Ngayon, pagkatapos i-assess, sasabihin sa'yo na, ah, yung mga ano, kailangang malaman ng bata, kung ano ang, ah, resulta na naging assessment nila. Ayan. At ang suggestion naman na binigay sa amin, eh, once a week sa speech therapy niya, no? Ang speech therapy po per session na one hour, one hour po kasi per session talaga, hanggang dun lang po, is, ah, one thousand two hundred naman. Kaya medyo mahal siya, no, yung speech therapy. Mas mahal ng konti doon sa, ah, occupational. So, meron po kaming binabayaran na, um, kung one two, bahala na kayo mag-commute, baka nasa, ano, na, baka nasa nine thousand plus, no? Yan, o kulang-kulang ten mil yan. Mahi-, mahina tayo sa math. <laughs> Ayan, ganun po. So, meron po kaming, ah, dalawang therapy, no, na ginagawa. Isang occupational at isang speech. Ayan, bagamat mahal po talaga, ano, kaya ang sabi ko sa inyo, pwede nyo akong i-follow dito, ah, like and share and share po itong video na to para po sa mga walang kakayanang, ah, magbayad ng, ah, ganong halaga. Siyempre, napakamahal po talaga, no? Kaya lang kami, eh, ah, nakakabayad dahil, ah, maraket ako at saka yung asawa ko, Ayan, ang nagpo-provide, no. Pag wala pong uh, pangbayad, at least sa mga video po natin, may mga video din po tayo sa Y T, ah. Sundan nyo rin po ako. Nandiyan dyan po sa link. At ito pa nga po pala, no, ang buong video po natin is nasa, ano, nasa ating profile, no, lahat. Kasi dito sa Reels ay uh, limited lang po ang oras para sa isang video, no. Yan, dun po tayo magkita-kita sa ating pong profile. Ayan, paki-follow nyo po ako doon. Ayan, paki-share and like yung ating mga video. Ayan, para po sa uh, makatulong ako sa inyo. Ayan, marami pong salamat, fam. Ayan, salamat po sa mga sumusuport po sa video namin at sana po lagi nyo pong panonoodin at i-share. Ayan, marami pong salamat.